kalibutan. Na si yung sa pagpuyo, na gusto nang mabuhi sa ilang kinabuhi, sa langit gusto nang mupauli Ako pa dayon ra sa pagabante, bahala pag mga bungi. Na plano ang ginuho para nimo, paabot lang daghan pa proseso. Hunungan na na ambisyo, kay parawa na ay Ihilak ra na, na tanan, naay patrapuan na, na pili lang na sa issue nako ako diradag ang nanaot Di ko ako kay naning kamot Kung di ka mo pala Ingon man dayon, kanila bayot Gano ka nga na sila Tao raman tapariha nila Nagkabaw masakitan Kay di man taman ba Nagtarong mata sa kaugalingon Nga nung di man ninyo panong balingon Ako kay dagang barkada na mo sa barkada ako mahiligon Pasensya kung bugoy panagsa lang ma lang madisgrasya Pero na importante importansya Tanganong ta inyo pa ko di Samtang buhi pa na ay pag-asa Kayang ginoo di na paasa Di manininyo ninyo nga di na muha O problema basta di na to makaya Abanti lang para mo asin so kasakada tikang sasala kung sa jeep de padayon ra dira sa pagpara patira gihapon ta bisag isod matumba man halabaro kay kaya ratanan basta kita maning kamot agwanta lang mo abut ra ang panahon patira gihapon ta halabaro kay kaya ratanan basta Tigra ang panahon Rico, oh, okay. reveal Maong na ko, wak mo na wili Nang tarong mansod ko dere Pero usahay di mali kayo nga mahiwi Nga na ang kinabuhi Usahay masayot na dere sa pagpili Mura na na og rapate Na ay magaog na asay dili Dapat ikaw kung sunada Bisan way nada, dapat na mo ka ba o maong tarana Di na ko kayang masulti ni nila Maong nasuwat na lang nina kantahan Kung ni nila Mama o papa Ay na makaya Wag ay sa inyo ha Pagtanaw Usa ko tao nga na Ay panlangtaw sa inabuhi Pero naguna na anak Matagabi ay maadlaw Sa kasuya ninyo halapagtagpaw Kutong ramansag mong deras pagtanaw

Bayar at tanan basta kita pa rin kamot At wanta lang mo abot na ang panahon Sa pag-eskwela sila ay salig na kung kay termi daw ko na masangit na Sa akin na na, inong raman, sa damuang Kitang kung sa matang mo na klase Di ko magsya taon mo pase Ako din may bahala pag -ubog. basta kay masulot Lang yung sa klase Ang sasaktan ko ninyo hinaot Di man ko naning, pero nanin pero Isa ka mau kung mapagkatao Sa akin na ng plano Mura lang ko wala'y klaro Kaya sige ko po sa paso Akong gusaan sa akong kaugalingon Nga dito mamatay uway grado Usahay kita akurado Maong may tawa abusado Dapat nga magpapiling tangalig Or disante ka ayo pa maskulado Magtira gihapon tabi sa glisod Matumaman ka di kahalabaro Kahit kaya ratatan Basta kita maning ka